Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa NAIC View para naman doon sa request ng mga subscriber natin na baka kung pwede ay mapasyalan natin yung possible na maging bahay ho nila. So since na meron na tayong mapa ng NAIC View, so may nag-request sa atin yung Block 49. So Block 49. Okay, so ito yung highway. Mga ilang bahay yun. From Block 45, 45, 46, 47, 48, 45, 46, 47, 45, 46, 47, 48, 49. Ito na, <laughs> Block 49. So, galing doon, yung unang kanto na to, itong crossing na to. So, makikita nyo sa right side, pakalampas dito. Shoutout kay Jasmine. So, ito yung Block 49. Itong lugar na to, yung lot 19, possible nandito. 1, 2, 3, 4, 5. Bali 10 yan, kabilaan. So 10 ho yan. So kung 10 yan, kung 19 ho kayo, nandito kayo sa kabila. Kasi hanggang 20 yan. Kung ito, Block 41, 49, Block 49. Kasi kung lot 19 kayo, either ito yung possible na maging bahay ho ninyo. Corner lot. Kung ito po yung 19. Kung ito po yung 19, ito yung possible na magiging bahay ninyo. Kasi ang numbering ng lot dito, halimbawa ito 1, doon sa kabila 2, tapos magiging 3, tapos 4. So ganun mangyayari kung ito yung 19, ito yung possible na maging bahay ho ninyo. Pero nasa corner lot kayo. Ang problem lang is, itong fatwalk na to, fatwalk na talaga siya. Wala ho kayong <laughs> magagawa na dito. Kasi daanan na ng mga tao to. At kainaman, nakasemento na to kumpara doon sa ibang mga bahay dito. So ito yung possible na maging bahay ho ninyo. Naka-bare type pa lang ho siya. Aray ko, main road kayo. No, dito sa may crossing. So ito yung hitsura ng bahay kapag ka wala pang divider. Kung ito'y Block 19, oh, maganda rito kasi makikita niyo yung CR, oh, yung flooring ng CR. Naka-elevate na para dun sa may shower area. Diba? Tapos siyempre, lababo, yung extension sa likod. Itong lugar ay mababa kumpara dun sa kabila. Makikita nyo dyan sa kabila o mataas yung kabila na yun. Kung ito yung 19, sorry. <laughs> Kung 19 ito, Ito yung possible na maging bahay niyo. Pero kung lot 20 ito, yung kabila na yon, yung magiging bahay po ninyo. Okay? So yun yung possible na maging bahay po ninyo. Ito po yung lugar ninyo. Pagpasok nyo dun sa may tulay, sa may Block 45, bilang lang kayo, papunta dito sa may kanto na to, itong highway na to. Dito na yung Block 49 sa lugar na to. So ayun. Okay, lipat naman tayo dun sa iba. Lipat tayo sa Block 54. Titingnan muna natin yung Block 54 sa mapa natin. So ayan, ito yung Block 49 sa kanto. <laughs> Aray ko. Mga, yung sa damo. <laughs> Yung sa damo. Kaya pala parang, okay, pupunta naman tayo ng Block 54. 54 naman tayo. Ito ay Block 50, 49. So yung crossing na yan, tatandaan ninyo, yung sumunod na niyan ay Block 49. So 49, 50. Ito 50. Ay, malayo-layo lakaran din natin ah. 50, 50, 51. Parang may tumutusok. Ang dami ko yung sa damo. Ayun, oh. Kita nyo. <laughs> Kita nyo ba? Yung sa damo. Sakit. Masakit. Tumutusok. Okay. Ano pa ba? Wala na. So, isa na. 49, 50, 51, 52, 53, 54. Okay. So, yun. 49, 50, 51, 52, 53, 54. Nalilito kasi ako, kaya dinodouble check ko para sigurado. Kasi nakakahiya naman kung ang ituturo ko mali pala dun sa request ninyo. Kaya kailangan natin i-double check. So ayan, makikita niyo after nito, yung highway na yan, at saka highway dun sa kabila, right side tayo ha, yung 54. So ito ay 53. Sumunod. So ito na yung 54. Okay. Ito yung Block 54 na. So ganyan pa yung itsura niya. Bare pa lang siya. Bare type pa lang. <laughs> Kasi bare month na. <laughs> Bare type. So ayan oh. Ito yung 54. Block 54 at ito yung itsura niya kapag ka wala pang kwarto, wala pang divider, wala pang ayos. So ganitong ganito yung itsura ng bahay.
So, syempre, may extension yan dun sa likod, sa loob. At ito yung harapan ninyo. So, yun, shoutout kay, sino to? 54, Jai Mapalad. Ito po yung Block 54. Wala kasing nakalagay kung anong lot yung pinahanap ninyo. Pero ito yung Block 54. So kung papunta na kayo dyan sa may crossing na yan, pabalik na bilang ng bahay, pangatlo kayo. No? Pero kung manggagaling kayo sa entrance ng NAIC View, bali dalawang kanto na highway. One, sa magaling doon sa 49, tapos dito na 52, yung kanto na yan. Tapos 53, 54. Okay? So yun, nakita na natin. Eh, punta naman tayo sa Block 57. So kung ito'y 54, 55, 56. 56. So 54. So ito, 54, 55, 56. Ang request ay 57 and 58. Okay, nandoon ata sa harap yun ah. Oo nga. Kasi babalik tayo dun sa kabila. So tingnan natin. Double check natin. So 57 and 58. Nakita na natin yung 49 at saka 54. Ganda ng araw oh. <laughs> Ah, ang ganda ng araw. Ganda, no? So, doon yan sa kabila eh. Pagka dito ka sa bayan ng Naic, dito mo makikita lumulubog yung araw. Pero pagka doon ka sa may Manila Bay, makikita mo naman sa may bandang Bataan, lumulubog yung araw. Okay, ganda. No? Ayan, pupunta tayo naman doon sa Block 57 and 58. Sama kayo ha. Dito tayo dadaan. Sa likod na kasi nandito banda sa likod na yung 57, 58 at saka 64. Busy kuya. So, ito yung Block 57, kung hindi ako nagkakamali dito sa lugar na to. Ah.
So ayan, nandito na tayo sa dulo. At ito yung Block 57. So katabi siya ng Block 45. So 57 to, ginagawa na rin, oh. Na makikita nyo, oh. Naayos na, oh. Nilalagyan na ng mga divider para sa kwarto. Okay, so ayun. Ang Block 57, ito po siya. Ika. Oh, 57, tama. 57, inaayos na oh, yung mga bahay oh. Eh, inaayos na oh. Lalagyan na ng mga ano, mga anong tawag dito? Basta ayan. <laughs> Para sa kwarto. Oh, nilalagyan na para sa kisame. Ayos talaga dito kasi may mga kisame na yung bahay dito sa NAIC View. Ayos na. So, ito katulad to, ayos na, gawa na oh. Pinturado na, may pintura na. So, kwarto, ayos na, pangkisame, at dito rin sa kabila. So, ito yung Lot 5. So, inaayos na pala sa inyo, ma'am. Ito, oh, ginagawa na. Lot 5. No? Shout out kay Ma'am Vivian Basalo. So ito po yung Block 57, Lot 5, corner lot ho kayo. Ito yung possible na maging bahay ho ninyo. Kaso corner lot, patwalk lang po ito dito. Doon sa likod, wala na kayong kapitbahay doon sa likod. Kasi ilog na natin, ilog na ho yun, tupasok tayo. So, may kisame na, ayos na pala. So, ayan oh. Kayo na lang ho hinihintay. At ayos na ito, may kisame na oh. Kung hindi po ako nagkakamali sa tingin ko sa mapa ay ito yung lot 5. So ayos na oh, meron ng faucet, meron ng inidoro, at shower na lang ang kulang. Tapos magripo, minimal na. Tapos ito yung likod, may